Hey, kaling ka ba? Enyo ito. ulo. Patay si Cardo. Dali kaya. Ayun o. Nilalayo yun. Nilalayo. Oh, ulo ito. Ang kitkit kitkit. Oh, oh, oh. Kapitong kawa ko maigi yan. Ayun no, di ba? Kirin mo boy, sikat ka boy. Hiroy mo pinato mo boy. Ay doy, pa wala natin to babae doy. <laughs> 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 Sa Angat mo, huwag mo yung baba. Angat mo, angat mo, angat mo. Angat mo. Sa piske tama, doy Doon, baka tumalong pa okay. Masalam mga kadali okay. Come on, assistant Assistant oh. Mas, matuso pa. Katay mo muna kaya. <laughs> Katay mo muna para matanggal. Ito, meron, meron. ba ito? Nakapasok lang ito, Meron. Wala pa, hindi pa natatanggal. Ha? Hindi pa? iwan mo. Iwan mo daw. Ayan, ayan. Meron na naman. Arisiano. Arisiano. Brena, brena Ito na Ay wala. papalik mo lang pala! Balik mo yung piskin nun! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Sige! Bili! Wala Sarapan mo Sarapan mo yun! Wala pa! Nagpatay, nagsugat po <laughs> Huli yun, laki yun oh. Laki yun, oh, nano nano Laki yun